Welcome to Zards House of History. Dito, bawat lumang bahay ay may kwento, bawat pader ay saksi sa kasaysayan, at bawat sulok ay puno ng alaala. Samahan niyo ako sa pag-explore ng mga ancestral at historical houses upang muling buhayin ang mga alaala ng ating mga ninuno at maipasa sa susunod na henerasyon. Ito ang kahanan ng kasaysayan at alaala. Ito ang Zards House of History.
Mga idol, magandang umaga po sa inyong lahat at dito ako ngayon, mga idol, sa Purok Dos sa Manlamonay, Don Carlos, Bukidnon kasi nadaanan natin yung ancestral house na family Agol. So hindi lang ito na Agol ang na-picture ko, mga idol, tapos na rin ako sa kamag-anak nila tatay sa Agol sa Dangcagan, Bukidnon. So ito na bahay ay sabi ni tatay ay na-build 1960s ata. So yan lang at abangan nyo lang ang aking mga explore pa. So tara.
Maayong buntag, tay. Unsa kay mga ngalan, tay?
Idi Agol.
Idi Agol. Dayon kini nga balay, tay, karaan kinsa nagtukod ani, tay?
Akong papa gatukod ani.
Unsa ngalan siyang papa?
Teodoro Agol.
Teodoro Agol.
Oh, Agol.
Asa yang kagikan, tay?
Camiguin.
Camiguin. So mga kaliwat nimo, tay, ang taga-Dangcagan.
Camiguin. Oh, Dangcagan lagi. Yeah.
Okay, human naman ako og adto ilang balay, tay, sa Dangcagan. Mga duha pa man sulok semana.
Karaan balay ko to sa dito.
Oh, nine, basta kay dungan-dungan ra ni.
Oh.
Pero ang imo, tay, dako kay ba taas oh?
Doon na pa gani sumpay ana anta ana giguba kay oh, namay gyapon.
Unsay middle name sa imong papa, tay?
Kamama Atinido. Kapapahagapi. Api lagi gyapon na kung so. Ngalimot na lagi ko. Limot ako.
So mga idol, mga Hagapi sa aw, Agol sa Dangcagan, Hagapi din ang middle name ni sa may-ari dito. Oo. Dayon imong mama, tay, unsay ngalan?
Arsinta.
Arsinta.
Katian.
Katian Agol.
Agol.
Oo. Dayon ikaw, tay, unsay ngalan nimo?
Idi. Idi ragad Agol.
Agol. Ang middle name nimo mao tong Katian.
Katian.
Then si nanay, katong imong asawa, unsay ngalan to?
Lydia Hailo.
Agol. Ala no, kaliwat ta gid mo tay ba?
Oh,
<laughs> Pila ka buok inyong anak tay?
Duha.
Duha.
O kana diha balay ugto sa baryo. Laki babae.
Laki babae. So nakita mo gud nako tay, padulong ko sa San Antonio. Nakita nako nga naikaraan nga balay nya na timing pod na si nanay sa dalan. Mo to akong gipangutana. Mao nga naabot ko diri. Then kini tay, unsa ni nga tuig gitukod sa iyong papa?
1960.
1960, dugay na tay ba?
Oh, buhay na kaya.
Kay hinumdum ka tay og unsang tuigan na tawo yung papa?
Wa ko kaling kakuan ana ba?
<laughs> Pero ang kagikan gid nila tay, Camiguin.
Kami Kami.
Oh. So kaliwat gid mo ang tadag nagagan tay.
Oh, nang kuan lagi si Ila kuan ra gihapon na ni Papa igsuon.
Pero si kag adto dito tay, nagagan.
Wa ko na mo adto ingon na aron tiguang na ko.
Ay sa una bata-bata pa ka tay.
Oh, Jesus kanunay media.
So poblasyon man nila tay, poblasyon. Dapit sa eskwelahan. Ng balay.
Oh, ilaha.
Oh.
Oh, doon poblasyon.
So di grabe no, di na to matag-an tay nga kanang sa maanhaan ako nga mga karaan nga balay kaliwat ta sa dimo.
Oh, mao lagi ni.
Historical mo guni ko tay.
Oh, lagi.
Unsay trabaho sa imong papa sa una tay?
Mag-uuma raman.
Mag-uuma sila.
Oh, dito sa Ozamiz kami.
Ozamiz.
Ozamiz mi nakapuyo.
Dayon dito ka na anak.
Dito ko nanganak.
Na anak?
Awo gi anak.
Pag-abot ninyo dito tay, unsang tuiga?
1959 out 60. Padulong na na 60.
60 dayon mao ni pagtukod dayon.
Pagtukod dayon ani.
Pila pa edad man to tay pag anin niyo? Gamay pa ka.
Gamay pa ko, eskwela pa ko Muson.
Ay, eskwela kag Muson tay? Sa
1965.
65 eskwela ka?
May sulod na diha.
Ay, naa pa day plate tay oh.
Ha?
Na plate.
Oh na.
Ali tay, explain ni unsa ning plate tay.
Ah, bago pa ba niya? Hindi, dugay, dugay-dugay na ni pero
Kining plate tay, unsa may buot pasabot ani tay? Kana.
Kini niya.
Oh,
Sa kuan ba no?
Unsa man ni siya?
Gibutang man na diha.
Katong basig mo ni katong panahon ni Marcos sa una.
Oh, Marcos na nadadaan.
Ah, lagi. Subuti sila mga idol ni tatay. Nandito pa ang kanyang fleet. Unsa kay buot na lang number tay bas kadaghanon sa balay?
Ano? Wa ko pa ko kan ani gibutang man lang gud na diha di mo wa lang na mo pud hilabti.
Diha gina pagbutang tay wala gid usba.
Wa na mo usod na. Maorbito na.
Kini nga plate tay mga unsang tuig gani na gibutang?
Marcos pa na.
Mga 6 ana, 80 mas Marcos kapino.
Marcos katong Amahan.
Amahan lagi. To Marcelo.
O Marcelo.
Ano ba? Yung mga idol, oh.
September man to Marcelo.
Oo.
Naa na na daan. Aw mo sa ka.
Grabe Unsang eskwelahan tayo sa college?
High school padulong college.
Ay, di kag musunday.
Sus. Lisod akong kinabuhi sa kuan Muson.
So mga idol.
Kay kuan man self-supporting.
Oo, mas gwapo tay kay imong nakuha nimong history pod.
Tanan gyud.
Pero magulian na ka to tay. Dire.
Dili mag Unom kami.
Board.
Usa ka balay cottage among gipuy-an.
Ah, po dapita to nga side tay. Nga
Dinhi sa Dulugon na kita ka ang Dulugon dinhi.
Oo, Barangay Dulugon.
Oh, Dulugon.
Ah, di ka.
Crossing Kisanday.
Ah, Crossing Kisanday.
Ah.
Patuo.
Oh,
Subida, kanang patuo lagi Kisanday.
Ug gikan ka dinhi, diha ka sa wala.
Wala. Bibo naman kay aron dito tay. Crossing.
Bibo na labi na ang lik.
Oh, Lake Apo, oh.
Sus, sa una na naa, wa pay balay na diha.
Sabi gabakle ra kadto sa una tay.
Baklay mo lang.
Gikan Musuan.
Oo, gikan Musuan.
Padung Dulugon nya.
Dulugon.
Rough road pa kayo.
Sa kami.
Rough road pa kayo.
Ay sus. <laughs> Sagbot pa kayo lagi.
So, grabe ang history din ni tatay, no.
69. Kasi
Imong mama tay unsay trabaho?
Mao gyapon.
Abag lang. Nung namatay siya tay, imong papa, mga unsang tuig?
Dugay na to.
Dugay na tay, di na kay matimanan.
Na to man sa lubong makita man ta.
Oh. Sabi lang tay, ang basta kay nakuha na ko ang ngalan sa imong papa, kay ngalan gyud sa imong papa kung ikaw na ni siya ginagtukod. Then unsay mga gamit ani tay? Ni mga kahoy yan eh.
Magagamit ani.
Oh, pag unsa ni nga mga materyales, tugas,
Tugas, lawaan,
bayong, balayong unsa na?
Wala.
Wala bayong ni. Unsa pa?
Tugas ra ba?
Tugas ug lawaan.
Oh, mara. Tugas ug lawaan ra ngi.
So, wala gina sa ingon na kuan tay.
Wala gina Wala marir na wala gyud.
Na renovate. Mao gyud. Nya,
Nya kining diskanso gigi ko na na. Pero kanang sala wa gyud.
Tingala ko tayo ba nga nung mga karaan balay sa una dos indanas gid no?
O dos indanas kay hadlok lagi kay sus dinhi primero lagi lasang palagi ni niya.
Mao lagi po istorya sa lolo nga pa dinhi daw lasang tanan.
Tanan.
Kini nga mga kahoy tay dire na lagi kuha.
Dinhi ra.
Gabas lang.
Gabas tao.
Sabi no.
Then ang nagpanday ani tay taga asam pod?
Na, taga dinhi ra man pero nangamatay naman.
Kabat sa pod sa imong papa.
Pagkabat.
Oh, so gwapo kay ang history tay no na maisgutan na to ang kinabuhi sa imong papa ba. Mao ra to tay ang kuan ra sila kanang mag-uumar gid imong papa.
Mag-uuma akong papa.
Pero ning kamot gyud.
Ning kamot lagi, nakapalit mi diri og permero napalit namo 3 ka ektarya. Kini padung nito 3 ka ektarya. Unya ngadto ngadto nakapalit mi sa Bangbang 5 ka ektarya.
Oh, grabe dig ko ani imong amahan, no?
Unya, Ang mga anak kay daghan man mi.
Pila mo kabuok tay?
Buhi karon 11, pero wa nangamatay naman.
Ang tanan gyud, pila mo tanan? 11.
11.
11 din ang nabilin ron. Pila na mo?
Tulo, pat, lima.
Lima na lang. So, unom pod ang kuan pero ikapila ka tay?
Lima. Ikapito ko gikan sa kamagwangan.
Kumagungan ang wala na ninyo ang kumagulangan no pakuan.
Oh.
Ay imo mga manghod na pa sila.
Napausa na lang. Aw, duha.
Aman siya karon tay.
Ang midwife dahil sa kuan sa una. Don Carlos. Ang usa manghura namo tuwa sa gawas.
So siguro tay imong papa ug si tag, sa dito sa Dangcagan nga Agol pareha lagi sila middle name tay.
Mao ra.
Hagapi mo pud ang middle name ato.
Mao lagi igsuon mo sila. Alang-alang mo balhin di ay.
<laughs> Grabe no kay nango nagkuha wa ko nagtuo tay nga kay pag-ingon nimo nga Hagapi. Hagapi man.
Ah, Hagapi so, igsuon lagi sila.
Hagapi.
Silang papa lagi igsuon nga matay ng kuan. Ang mga kuan naman lang diya, mga anak na po.
So Agol family sa Dangcagan, dito ako ngayon sa Agol din sa dito sa ano unsa nga lugar dito tay?
Manlamunay, Manlamunay ni.
Manlamo unsa ka purok tay?
Purok Dos.
Dito ako ngayon sa Purok Dos, Manlamunay, Don Carlos, Bukidnon.
Carlos.
Agol family din at sabi ni tatay magkapatid.
Oh, magkapatid.
Ama ni tatay og Agol Dangcagan magkapatid kasi pareha ng middle name tay eh, Hagapi.
Sa Dangcagan. Hagapi lagi. Alang alang mabalhin ba din lang.
Abi na ko tayo kanang igagaw ra mo parentira nga layo. Pareha mag middle name.
Igsuon gud nila papa.
So nabanggit man gud si kuan tay sa Agol sa Dangcagan nga ang mga kaliwat nino nas Don Carlos, Kaliwat lang na Don Carlos, Camiguin, ana. So ang sa Don Carlos mao na ni ikaw.
Don Carlos, mao na.
<laughs> So malipay sila tayo makakita pod nga ang imong balay na apil nako.
Maapil og video.
Makitaan man nila nga, uy, nakuan dahil nila si kuan oh, sa Don Carlos. Kaya ila tay nabidyohan po nako. Pero kuan to ila tay, ang dire sa Gamay ani unya.
Gamay to ila ha. Gamay pero wa na to magpilik dito tindo. Wala na to ma kuan ba kini ni pakilid na ni.
Oh, pero ang imo tay dapit sa kining terrace pagsaka sa sagdanan, wa man ang guba ila kay natanggal ang dingding tay.
Kana ra mao na gina. Ano nga guba na ang dingding uban. Ana lang pa pantawan.
Dili na ta molapos gyud dito sa kuan.
Oh, di na lang sa taas kay bura ba og
Oh. Kini tugas gini sa tanan tay.
Oh, wa na mo ni.
Gikan sa paghimo.
Wa na mo ni Hilabti, pasagdan na lang namo ni kay karaan man mao may giingon nga ay na lang hilabti ng mga karaan.
Gwapo magid tay, dili mahilabtan ang karaan tay. Unsa kay gwapo tag natoy wa say gamit na bilin tay kanang karaan niya.
Kini Bangkura na nabilin.
<laughs> Sa bangko.
Mura ni isa.
Mar gini isa tay.
Mura gini.
Mura mga lamisa day mga karaan.
Ha?
Ang lamisa.
Wala na.
Wala na. Kini nga bangko tay, tugas ni sa loob.
Kana wala man na mo na hilabti.
Iyahan ni kuranan tay.
Oh, kanunay siya lingkod.
<laughs>
Pasagdan lang gid na mo na.
Ah, gino. Mingawa po ni tay kamo ra duha.
Kami, oh, alang-alang kita mga anak to, araman ato may gabalay ko. Pero na may mga anak lagi.
Ah, okay ra gyapon kay.
Dinhi na lang ko sa karaan.
Gwapo po ni tay kay kuan gid si mong una agi Oh.
Lawaan man eh.
So mga idol, anaa gyud ang nandito ang naka-ukit.
Agol. Agol. Oh.
Kinsa nag-ukit ani tay?
Ang buto ako. <laughs> Gibutang man lang na diya.
Basig imong papa gini tay.
Ah, wala.
Panday, ang panday sa imong papa.
Ani aman tuod karon pa man ko kita ani.
<laughs> Oh, karon ko kita nga na ako.
Matay ning. Oh,
So mga idol,
Agol man di.
My name, family name nila ni Tatay Agol Balug.
If lagi oh, family, Agol family.
Ah, tama. Agol family, dili siya sulugdanan sa ngalan. If siya family.
If lagi. Oh. Karon pa mabuko ka ba sa ani?
<laughs> Nakita na ko tay. <laughs> So mga idol, sabi ni tatay, ngayon man siya nakakita ni.
Karon pa bitaw kita, naa man di gibutangan.
<laughs> Uy, nabantayan ako tay.
Wa man ko ma hibawaan.
Kuan ni tay, sa paghimo aning balaya, bro, gikulit na ni.
Kulit nga.
Sayo no, basig na ang gikulit diri ang kuan tay, katong usang tuiga gitukod.
Wala na.
Wala no? Diri pikas. Sira lang nato tay. Ay gahi na tay.
Daan mo karaan gud di wa na.
Wala no. Tung tuig unta tay ba? No, mayo kay nay ngalan.
Kanina na lang wa ko kakita ani.
Agol. Grabe no.
Mao lagi ni giingon kan bag-o naman lang ni.
Kini tay, unsa man ni tay, una may luwag lagi.
Ah, para na na pag Oh, mo.
Imuha na ni. Abi na kog karaan katong gamit gid nila tay ba, mo'y gwapo.
Why gamit yun karaan na?
Picture unta to tay no, sa imong papa wala gyud. Diha wa gyud picture sa gamit isa.
Wala gyud.
Sayang.
Mao kinira man balay gyud.
Sayang tay ba?
Puli-puli man gud ning kuan dinhi.
Puyo.
Kadtong kay didto man ko sa bangbang gapuyo pod na kung kuan didto. Balay ga gamay na guba na pod. Gipapuy ani og laing tao. Dinhi.
Ah, daghan na kapuyo diri tay.
Oh.
Una nga nay maka
Amo ako dayon gisu kuan kuan kay nangaguba naman.
Pero gwapo yung tay kay wala gid ingon na utlo. Kini barag bag-o na ni tay.
Oh, bag-o na lang ni ako na hindi ko usab na.
Grabe sa una nga panday tay ba kay nani pa haom-haom.
Tingala lagi ko ikug ah. Pina kuan man gyud.
Haom-haom ba?
Ako naman ang butang.
Kini pero kana siya haom gyud.
Kana na na.
Original gina siya. Wala lagi itlog tayo.
Tugas gyud na mo una.
Itlog unsa na tay itlog?
Ah, wala na, baho ng itloga. <laughs> Kuan bugok. Ako lang na.
Grabe tay noon nga kini nga bintana mao kini.
Nini ah, mo na bintana sa Wa gini mo usab.
Wala gini na usab. Sayang to ilang mga banga tay, wa na ilang banga.
Kuan kayo bitaw.
Dira tanaog tay.
<laughs> Halandumon.
Gwapo siya gyapon. So pasalamat gid ko tay nga naabot pud ko diri nga kaliwat na mo gatong sa dangkagan nga akong naadto.
<laughs> Kuan ra di ay gyapon.
Oh, malipay sila tay makakita.
Ni mo gyapon dito.
Mana tay? Mga duha ka semana no Oh.
Semana na. Ah,
Tapos iyang mga kaliwat tay daghan kay nga nay taga Balingasag.
Oh, taga Balingasag.
Unya nag-comment sa akong mga post nga nalipay sila kay nakita nila sa akong post ba. Nga taga Camiguin ana ba.
Digikan sa Camiguin ing papalagi.
<laughs> So unsa istorya pa si mong papa tay kanang sa bahin sa katong gira sa Hapon daw na kay kasapon gito siya.
Ah, siya.
Ikaw ka sapon tay?
Wa pa ko bataw.
45 unsa kang kuan na tao dito tay?
1947 man ko.
Ah, linaw na.
Oh, linaw na.
Then unsa may kwento sa mong papa sa una tay?
Eh sus, kuan lagi dakpunon man na Dakpunon man sila. Ambot nga nung dakpunon.
Ang Agol sa katong gira sa World War II.
Oh, Sulod lang bet permi lagi sa ilara balay, wa na maggawas-gawas.
Grabe, no?
Kay daghan man Hapon mo kuan.
Kay kato nga panahon, tay, nagi kay mga igsuon pa nga nakasapon sa gira, gagmay pa. Mga magulang nimo.
Oh, mga magulang ko.
Nya unsay imong na
Dagan-dagan no sila bisan sa. Kay naa man noy naa may dalan lagi.
Unsa pa gid, tay?
Mo may lang giagian ang kuan. Dalan sa mga Hapon.
Mga Hapon. Ah, man dapita, tay?
Sa Plaridel.
Okay, wala pa man sila naabot diri katukod.
Ah, Dito sa Plaridel.
Grabe story nila, no. Sige sila bakwit ato, tay.
Bakwit mo lang nga. Sure, kanunay lang. Bakwit, bisan asa.
Kay Hapon kuno sa una, tay, nga
Ah, pong patay gyud og
patay. Pero ang Amerikano, tay, laban gid sa tuwa.
Oh, alam nga. Oh, laban gyud noon.
Pero ang Hapon Maabot unang Hapon.
Ulahi man ang Amerikano. Na may Hapon diha. Sus,
Okay, murag rescue naman tong Amerikano, no.
Kuan man lang tong ang Amerikano na ulahi ba? Sila ay sus, you know. Dagan-dagan lagi, nakaingon lagi. Anak na sila kutob tingali mga matay.
Kini, tay, Grabe nakalubong man gid siya sa kanang yuta, pero nganong dili siya malata, tay?
Oh, kana. Kuan gud.
Tugas, no?
Tugas gud.
Grabe gid tugas ba? Ay, dire nga side, tay, inyo nang gili sa dingding.
Kana side abo na na bag-o na na.
Okay, barag na daot na siya.
Daot na.
Grabe, no.
Kanin niya karaan man ang kini. Muni kinaaraan gyud ni sa loob.
Kanang kuan, tay, dili nakaraan bangko do kabuk.
Ah, di na.
Bag-o na na.
Bag-o na. Okay, kuan <laughs> to.
<laughs> Kining bangko.
Kini bangko nga duha.
Okay, mailhan ko na kung karaan, tay, baga kay tay ba?
Oh.
Okay ni.
Kini.
Kini karaan kini, tay, kay
Oh, mo lagi ni. Kabilin ni duha.
Kay mong papa.
Man po duha. Wa lang.
Wala lusong mo nay daan.
Ah, dili daan na na. Kuan Bag-o na na ako na kuan na na.
Bag-o na.
Kini ra niya ah.
Oh, di ba?
Duha.
Sayang tay, no, nga.
Kanira duha. Kanira duha mo. Sus, nakaingon dai.
Pero dire nga side, tay ba, wala man ako na, no.
Wala na kini ani.
Wala na wala.
Wala ni ma kuan gyud.
Usab.
Usab. Kanira man gyud.
So naapil na to, tay, lipay ang imong mga parente ni tay, makakita na pod nga ang Agol sa Dangcagan human na dinhi pod sa Malamunay, ako na pong nanhian.
Ako ra man po din eh. May Agol.
Oh, so malipay sila.
<laughs> Eh, malipay sila kung makakita ani nga karaan.
Oh, niya gabi magpost man ko niya gabi ani, tay. So makita niya.
Ah,
So unsay mo ikasulti, tay? Nga nakuha na ko is onas nanay. <laughs> Alin nay? Alin nay ba?
Dili sa
Haron maapil ka.
Hani, nay.
Kuan lang.
Kaliwat gid niyang igsuon lagi din ni ang Agol sa kuan, tay, ah, nay.
Dili man ingon
Gagaw sa
Kuan, pareha man sila middle name. Hagapi man po dito.
Oh, Hagapi igsuon ni
Papa.
Oh.
Ang tag-iya.
Oh,
Oh, Hagapi man pa yung middle name may.
Amo mo ma igagaw. Oh, igsuon yun.
Igsuon ni Papa gud.
<laughs> Igsuon gid sila.
Ano igsuon ni?
Apil ka, nay. Ngano man?
Sir.
Ah, sige, si tatay.
<laughs> Dagkagan gud, wa ba di ka Ang mga anak naman ang nabilin, may gibutang man niya.
Wa ko kakuan anak kay
Mike, <laughs> Mike. Biya kami nay ni saka mi taman sa kanang nakita na mo ang sa portahan ay ba naam day giukit da na Agol.
45, Minyo na.
Then dinhi nga side, tay,
Dinhi ambot lang ka dinhi.
Pagpuyo niyo pagbalay dinhi kamura.
Ay, Kamera ani. Aw, dili pa, wa pa may dito pa itong balay nga na, wa na po itong balaya hinuon.
Karaan gyapon to unta.
Wa na. Wa na, guba Oh.
Dayon dinhi na dayon. Walay lain diri, tay, silingan.
Wala silingan gyud bisan sa kakuan. Kini, lasang pa ni.
Lasang kasapon gid katong lasang, tay.
Lasang pa ni niya kanang lake diha.
Lake Pinamaloy. Lasang pa kay na.
Sos. Naidaghan ko diha. Mangatang ba?
Sa una nga panahon.
Mga sa panahon.
Kanang kuan, tay, kanang Don Carlos sa una, kanang Don Carlos sa una sentro, unsa pa man diha, mingaw pa kayo.
Kanang Mingaw lagi kaayo.
Kahuyan pa na diha.
Oh, kalasangan pa lagi.
<laughs> Grabe
Kana nang kuan diha, kanang crossing diha.
Oh.
Isus, balay diha usa ra gyud naka kuan diha. Kaning balay din ni kanang ila Junjun.
Guba na pod.
Usa ra pod. Kuan ba? Wa may mga silingan.
Grabe sa una bitaw, nay, tay, kay mga bisan sa akong lulo sa una inaana man gyapon.
Mao lagi gihapon mo na na.
Grabe sakripisyo nila.
Pero pag abot namo dinhi, doon na na'y kasada gamay para lang.
Pero agyas mga kabaw.
Kabaw lagi. <laughs> Alang-alang ha.
Pag mo-
Triport yan to. Dinhi basta Manlamunay. Patay na po lagi ang kuan adto. Nga matay na. Dunay triport. Mo'y nasakyan namo padulong dinhi.
Grabe, no.
Diya Manlamunay. Siya ra pod siya.
<laughs>
Siya ra nakakuan ba? Na, ato lang dito siya kuan crossing. Ingkong Hindi may jeep mo. Ay, naatlan lang. Nakasakay mi adto. Kami papa adto.
Pero gamay pag ato tay.
Ay, so, bata pa kayo lagi.
Pasalamat lang kita nga Makita ko sa imong mga pag-umangkon tay, mga kaliwat.
Salamat na lang iko.
Camiguin man gid ang kaagi. Oh. So basin na kay paabot tay sa imong mga uyuan, igsoon sa imong papa nga dugay na gimuwa nakita, basin iyang mga anak.
Wa naman ang mga anak hinuon.
Wa man sa ko nakadto Camiguin.
O sige tay, istorya tay, imong mga kay naam gid Camiguin daghan.
Kan tuwa sa Camiguin, pero wa ko kaadto Camiguin.
O istorya tay nga makitaan man ni nila.
Sila na may hinganhi diri sa Dangcagan.
Dangcagan lagi.
Oh. Pag reunion dito sa Dangcagan.
Grabe no.
Na wa na ako ikasulti kay
Basta makitaan ang gid ni dito tay nga Camiguin inyong kan kaila na sila. Ang problema lang tay mga bagong tubo wa na kaila.
O kana na ah. Bagong tubo wa na gyud kaila.
Oh, pero
Pero tigong-tigong nang kaila.
Oh, kanang pare-parehan ninyo og edad makakuan pa sila.
Kita. Wa gid kita kita.
Grabe no.
Dinhi naman na siya nagdako sa bukid. Ko, bukid mo. O dinhi na siya.
So makita
Ang edad na ko karon 78.
Oh, 78. Oh, di ba niya?
Gikan sila sa Ozamiz, dinhi diretso.
Diretso.
Gikan sa Camiguin, Ozamiz, dinhi dan.
Kaliwat lagi gid ninyo tay.
Mo na
So makita nila tay basig nay panahon makabisita sa diri. Digid pareham ko apply kaliwat gid nila nay.
Kaliwat.
So salamat kay tay ha.
Ah, pasalamat.
Kan gikan salamat tay. Nga welcome kuno sa inyo ha.
Nya.
Labi na si nanay.